Saraya, dumilat ka. Hindi pinansin ni Saraya ang utos ni Aidan. Nanatili siyang nakapikit ng mariin. Balak niyang manatili sa ganoong posisyon hanggang sa makapag-isip siya kung ano ang dapat niyang gawin. Ayaw nitong magkaanak. Katulad pala ito ng kanyang ama. Mas malala nga lang ito kaysa sa kanyang ama. Napakalaki niyang tanga. Sa tagal ng pagkakakilala niya rito, ay hindi man lang niya nalaman na ayaw nitong magkaanak. Iniisip kasi niya na natural na sa pag-aasawa ang pagkakaroon ng pamilya. Naramdaman niya ang paghawak nito sa balikat niya. Kasunod na yun ay hinalikan siya nito sa mga labi. Sa labis na pagkagulat ay hindi siya nakagalaw. She felt the tip of his tongue trace the seam of his lips. His kiss was so gentle. She couldn't help giving out a whimper of despair. Dumilat siya. Lumayo ka nga sa akin. Hinampas niya ito sa balikat. I hate you. Galit ako sa madulas mong sahig. Masakit ang buong katawan ko. I'm sorry you fell. I'm sorry you hurt yourself. Iniiwas niya ang kanyang mukha rito. Subalit pinigilan nito ang ulo niya. Mas nasaktan ako sa sinabi mo kaysa pagkadulas ko, Aidan. At hindi nakakatulong ang ginawa mong paghalik sa akin. Kaya pwede ba, layuan mo ako. Pero hindi ito tuminag. Tinangka niyang bumangon, ngunit dinaganan siya nito. Para sa ikabubuti nating dalawa, huwag kang malikot, anito. Madaya ka. Hindi ka lumaban ng patas. Kailangan niyang maglagay ng distansya sa pagitan nila. Kailangan niya iyon para makapag-isip siya kung ano ang makabubuti sa kanila ng kanyang magiging anak. I play to win. Pasuko na ako. Tinangka niyang pumihit, pero pinigilan siya nito. Huwag kang gumalaw. Alam kong masama ang loob mo, pero gusto mong marinig ang totoo, di ba? Gusto mo bang malaman kung ano ang iniisip ko? Alam ko na, sagot niya. Pumikit siya. Hinaplos nito ang pasa sa noo niya. Nag-iwan ng gamot ang doktor. Kailangan mong inumin yun. Ayoko. Bakit hindi? Huwag ka nang magtanong kung bakit. Basta ayokong uminom ng gamot. Kailangan mong inumin yun para tumigil sa pananakit ng ulo mo. Ayoko nga sabi. Bakit nga? Dahil baka may masamang mangyari sa baby ko. There, she said it. Bumuntong hininga siya. Ayoko sanang sabihin sa'yo ang tungkol doon, pero mapilit ka eh. Baby, sambit nito. Base sa itsura nito, ay animo may sumabog na bomba sa harap nito. Buntis ako. Magkakaanak na tayo. That's the baby you don't want, by the way. Kaya may problema tayo. Bumangon si Saraya nang marinig niyang papalayong ugong ng sasakyan ni Aidan. Iniwan na naman siya nito. Natakot na naman ito kaya tumakas na naman ito. Isang malaking pagkakamali ang pagpunta niya roon, pero hindi siya nagsisisi na sinabi niya rito ang tungkol sa bata na nasa sinapupunan niya.
At least, kabawasan na sa ipag-aalala niya iyon. Nasa kamay na nito ang desisyon kung makikihati ito sa responsibilidad sa pagpapalaki sa kanilang magiging anak o hindi. Ang mahalaga ay hindi nito maisusumbat sa kanya na sinadya niyang itago rito ang existence ng kanilang anak. Tutal nasabi na niyang dapat niyang sabihin dito. Panahon na siguro para lisanin niya ang lugar na iyon. Hindi na niya hihintayin na bumalik ito. Siya na mismo ang kusang aalis at hindi na niya hihintayin na paalisin siya nito. Hindi niya napigilang mapaiyak habang iniimpake niya ang mga gamit niya. Pilit na pinalakas niya ang kanyang loob. Katulad ng dati ay kakayanin niya iyon. Kakayanin niyang mag-isa iyon para sa kanyang anak. Gagawin niya ang lahat para mapalaki niya ito ng maayos. Saraya, hindi ka dapat nakatayo. Dapat ay nagpapahinga ka. Pasimpleng pinalis niya ang mga luhang dumaloy sa pisngi niya bago niya hinarap si Aidan. Hindi ko ine-expect na babalik ka agad. Nung huli mo kasing ginawa iyon, ay apat na taon ang lumipas bago ka nagbalik. Bakit ka bumalik agad? Dito ako nakatira. Sinipa nito pasara ang pinto. About the baby. My baby, not the baby. Pagtatama niya rito. Tinangka niyang isara ang maleta, ngunit ayaw nitong sumara. Bakit ba ayaw nitong sumara? Dahil hindi maayos ang pagkakaimpake mo. Masyadong maikli ang buhay para gawin pa ang mga bagay na yan. Muli ay pinilit niyang isara ang maleta, ngunit hindi pa rin iyon sumara. Sana ay hindi ko na ibinenta ang singsing. Sana ay hindi na lang ako pumunta sa Ilocos para mag-research. Marami namang lugar na pwede kong puntahan at sana ay hindi ako tumapak sa buwisit mong sahig. That was all in the wrong order. Wala akong pakialam. Dahil ang pagkakaroon ng anak sa iyo ay wala rin sa ayos. Lahat na lang sa buhay ko ay parang wala sa ayos. Ang karamihan sa mga tao ay nag-iisip muna bago kumilos. Kabaligtaran nila ako na ginagawa muna ang isang bagay bago mag-isip. Tinapakan niya ang maleta hanggang sa sumara iyon. You're upset. Naiintindihan kita. Pero nakakalimutan mo yata na nung sabihin ko ang mga bagay na iyon ay hindi ko naman alam na buntis ka. Anong kaibahan nun? Kung alam ko ang kalagayan ko. Hindi ko siyempre sasabihin ang mga sinabi ko. Iiwasan kong masaktan ka. Sa sinabi nito ay dapat na namatay na ang damdamin niya para dito. Pero hindi pa rin. Para pa rin siyang baliw na nagmamahal dito. Ano ba ang dapat nitong gawin para tuluyan nang mawala ang pagmamahal niya rito? Sa nangyayari kasi ay lumalabas na wala siyang respeto sa kanyang sarili. Bigla niyang naalala ang kanyang ina. Kagaya rin ba ng nararamdaman niya ang naramdaman nito nang malaman nitong dinadala nito sa sinapupunan nito ang anak ng lalaking walang interes na maging isang ama. Kasalanan ko ito. Hindi ko naisip na mabubuntis kita. I thought you were on the pill. Umiling siya. Bakit hindi? Dahil hindi kailangan. Mukhang genetically programmed ako na ibigay ang sarili ko sa mababang uri ng nilalang.
Hindi man lang ito naapektuhan sa pasaring niya. Umakma siyang aabutin ang maleta niya, pero pinigilan siya nito. Napalunok siya. Huwag mo na uli akong hahawakan, sabi niya rito. Hindi ka dapat nagbubuhat ng mabibigat sa kondisyon mo. I don't want you to do anything which could harm the baby. My baby, tigilan mo na nga ang pagtawag sa kanya ng the baby. Paano kung naririnig ka niya? Paano kung alam niyang ayaw mo sa kanya? Mahabang katahimikan ang namagitan sa kanila. Huwag mong sabihin yan. Aaminin ko, hindi ko gusto ang pangyayaring ito. Pero dahil wala ito sa plano ko. Pero nariyan na yan, kaya wala na tayong magagawa pa. At dahil anak ko ang batang yan, responsibilidad ko siya. Hindi ko siya pababayaan. Kalimutan mo na. Kaya kong harapin ang bagay na ito ng mag-isa. Sinasabi ko lang ang totoo. Yun naman ang gusto mo, di ba? Hindi ka rin naman maniniwala kapag sinabi kong excited na ako sa pagdating niya. Tama ka. Exactly. Sinasabi ko sa'yo na nararamdaman ko. This has been a shock to me. Pero aayusin ko ito. Isa lang ang sinisiguro ko sa'yo. Hindi ako papayag na lumaki siyang walang ama. Ano pang kailangang ayusin? Ayaw mong magkaanak pero heto ako't buntis. In the first place, bakit ba ayaw mong magkaanak? Ayaw mong magulo o mabago ang buhay mo dahil sa pagkakaroon ng anak? Hindi mo dapat sa akin itinatanong yan. Ang papa ko dapat ang tinatanong mo niyan. Siya ang ayaw magulo ang buhay sa pagkakaroon ng anak. Huminto ito sa pagsasalita. Magkwento ka pa. Udyok niya rito. My parents had a disastrous marriage. My father left us when he learned of my mother's affair with another man. Napilitan akong mamili kung kanino sa kanilang dalawa ako sasama. Ilang taong ka nang mangyari yun? Six. Nasa kwarto kaming tatlo ng parents ko. Nang tanungin nila ako kung kanino ko gustong sumama. Alam ko na ang anumang desisyon ko ay magiging mali para sa isa sa kanila. Inilapag nito ang baso nito sa mesa. Pinili ko ang mama ko. Nag-aalala kasi ako sa maaari niyang gawin kapag pinili ko ang papa ko. Sa kanilang dalawa ay mas mahina ang mama ko. Sinabi niya sa akin na mamamatay siya kapag nawala ako sa kanya.